Ang NBA may malaking problema at ang sinisisi nila ay ang 3-point shots kaya daw bumababa ang viewership ng NBA. Ikaw ba ay agree dito? Ano bang opinion mo dito? At bakit ba ang mga teams ngayon sa NBA tira ng tira ng tres? Pag-usapan natin yan. Powcast Sports. If you're new here, don't forget to subscribe and hit the notification bell. Presented by Arena Plus, Astig sa Sports. What's up, guys? Ako si Pao Salud ng Powcast Sports. Mahilig din ako sa basketball at ngayon pag-usapan natin itong tila issue ng National Basketball Association dahil mukhang kinakabahan yata sila kasi magre-retire na si LeBron James soon. Hindi ko alam kung kailan, ano? At isa pang problema nila eh. May problema na sila sa All-Star dahil sarili nilang players, eh, binabash sila. Eh, ito ngayon, bumababa daw ang viewership ng NBA at nagiging malamya daw mga fans dahil daw sa 3-point shooting. Agree ka ba dito? Let me know sa comment section. Ito kasi si Stephen Curry ang nagpasimula nito eh, no? Bakit ba kasi? Ang hirap kasi talunin ng mga teams na magaling sa labas at nakakashoot sa labas gaya ng Boston Celtics ngayon. Ang lalaki na, puro patira ng tira sa labas. Ano ba to? Nakakababa pa ng enjoyment sa National Basketball Association. Pati itong si Colin Cowherd nag-suggest na ayun daw 3-point shot, kailangan tanggalin na yung 3-point shot sa gilid tas ilayo pa daw. Bagay, PBA nga nag 4-point shot eh. Baka naman taas pag tinaasan pa yung, kaya sabi ko pala no, hindi talaga mag-a-adapt ng 4-point shot ang NBA kasi na ngayon pa lang sinisisi nila na yung 3-point dahil 3-point ng 3-point, lalo na pag nagka 4-point eh mas asintado yung mga NBA players eh. 'Di ba? So malabo yata i-adapt <laughs> ng NBA yung 4-point play guys sa PBA, parang baliktad na nangyayari. Eh ngayon nga eh, sinasabi nila, kinukumpara nila yung panahon ni Jordan, na si Jordan nga hindi masyado tumitira ng tres, tsaka yung average ng 3-point shot noon eh iba. Eh iba naman kasi yung panahon noon eh. So panahon ngayon, mas skillful yung mga players. Eh pag hindi naman titira ng tres, eh talagang titirahan sila ng titirahan. Pati yung mga European players, ang gagaling tumira sa tres. Eh yun, gano'n na nag-evolve. Siyempre, magte-take advantage po ang mga team. Sa akin lang ha, sa pananaw ko lang, if you're talking about the game itself, siyempre magte-take advantage yung mga teams na may mga shooters. And mas rewarded sila sa 3-point shot eh. Mas nare-rewardan sila na na tumira sa labas because mas marami yung puntos eh. No, kung talagang ayaw nila ng 3 point, tanggalin na lang nila yan. 2 points na lang lahat. Eh di ibig sabihin, lahat sasalaksak na, high percentage. Pero pag ginawa mo yan, eh di paurong tayo. Ibig sabihin, yung Team USA, kumbaga, I think one of the reasons kaya din naman nagkaganyan sa NBA kasi nag-adapt na rin talaga sa international way of playing na shooting. Kasi, kumbaga, kung ikaw ay hindi ganun kalalaki kagaya ng Team USA, kung ikaw ay maliit, wala ka namang ibang gagawin kundi mag-shoot sa labas kasi hindi ka makakapasok sa loob. So I think it's just the way the games are played today, not just in the USA, but in the global stage where Team USA na-challenge na rin, di ba? So with regards to the fan naman, naalala ko dati, sinasabihan natin yung mga fan na nako, hindi maganda yung dribble-dribble, dunk-dunk kasi ang score naman yan same same lang din. Pero ngayong ito na nagte-take advantage ang mga players at teams na kung ano yung mas marirewardan, no? Eh ang gawin nila, eh ganyan, lagyan nila ng extra point yung maganda ang dunk, no? Pwede na lang gawin yon. Pwede na lang pag mas mataas tumalon at mas mataas, mas magandang ano, merong style points. Yun ang gawin nila para ma-encourage na mag-dunk ang mga tao. Miski sina Ja Morant, sinasabi na, "I'm not gonna do any dunks anymore." Eh, minsan kasi mababaw talaga yung ano, mababaw yung mga fans kasi mga casual fans gusto makakita ng mga slam dunk, makakita ng mga kakaibang mga plays. But if it's scored the same way, bakit mo nga naman papahirapan, especially today, importante ang health, daming injury. Eh talagang mga players, eh magre-relax-relax sa pagtira-tira ng mga ganon. Eh, hindi naman sila nare-rewardan kung magpa 360 sila, kung mag-exhibition sila ng tira. Shoot, jump shot, jump shot na lang. Eh, yung jump shot sa labas <coughs> at saka sa loob, eh magkaiba ng score, doon ka na sa nare-rewardan ka, kaya mo naman makashoot. Sa akin lang, I recognize the problem, but hindi mo naman din masisisi kasi na mag-take advantage ang mga teams sa play. So magka-counter-counter sila. I think we're just on a transition. Gano'n naman talaga yata. Parang magta-transition and kung unless we find a way on how to make outside shooting more sexy than the dunk, I just do not know. But I don't think it's the three-point shot alone that's the problem. Siguro, yun na nga, if sa kanila, eh, tanggalin yung 3 o tres o ilayo yung tres, eh, ganun pa rin, may encourage pa rin silang tumira sa labas kasi mas maraming points yun eh. Unless gawa nila ng paraan na pag may sumabay, <laughs> I don't know, I'm just thinking outside the box. Pag May dunkometer or something na mas malaki. Parang weird naman. Parang nagiging ano na, parang tag dito, exhibition or circus kind of play. But it's not gonna change. Three-point shot is gonna stay as long as they rewarded better. Mas malaking puntos pag sa labas. No, yung 4-point play, kaya malabo na yung ano sa NBA kasi ngayon pa lang ito na issue 3-point play. Lahat 3-point shot. Ewan ko lang. But let's see. But I just don't think that's the issue. I think yung mindset lang ng mga nagsasalita ng mga old school na yun ang dahilan. But isipin mo ha, ito, eh kung ang LA ang nagpapanalo ngayon at yung mga sikat na team ang nasa taas ngayon, eh siguradong hindi magiging problema sa NBA 3-point shot. I think one of the reasons bakit ganyan ang sitwasyon ngayon sa NBA, it's not because of the three-point shot. Because there are changes in the yung magagaling na team. So, ang number one ngayon, Cleveland Cavaliers, no? Ang OKC Thunders, Grizzlies. So, they don't have that big of a fan base as compared to the globally recognized na mga Golden State Warriors, Los Angeles Lakers. Iba talaga yung fan base nila. I think that's the one of the reasons kung bakit hindi gano'n kadami. But pag magtuloy-tuloy naman na sila yung gumaling, eh, ganun din, mababawi din yan sa tingin ko. I just don't think it's a three-point shot that's the problem. But if they want people to stop shooting from the three, tanggalin nila yung three-point shot or mas i-reward nila yung dunks. No, they give extra points sa dunks. Pwede, no? I don't know. Just saying that I don't think it's a three-point shot that's the problem.